Baby love, masyadong mabagal ang internet kaya inaantay ko sana maka-upload tayo kaso lang wala eh. Ang tagal niya kasi nakaakyat na ako sa kwarto saka lang siya nag-upload. Yun, nakakain ako mga kabibi love. Inom kasi ako ng gamot. Nandito na ako sa kwarto. Ayan, mainit nga lang. Kaya kailangan naka-kurtina dyan. Hindi tayo nakapag-dessert kaya dito na tayo magde-dessert sa kwarto. Yan. Gulaman. Yan mga kababy love ko. Ito yung gawa ko nung nakakaraan. Na-vlog ko to eh. <clears throat> Hindi naman sila kumakain. Ewan ko ba kung bakit. Kasi may dala kasi yung daddy ni Tana na cake. Yun ang kinakain nila siguro. Kaya ako nagtsatsaga dito sa, makita nyo naman ang bilbil ko eh. <laughs> Huwag kayo mag-alala mga kababy love, may goal tayo dyan. Pag ako natapos sa turok ko, itong mga bilbil na to, mag-workout tayo, kaya mawawala yan. Hindi ko lang magawa ngayon kasi nga, masakit pa yung braso ko, kaliwa't kanan kasi yung turok. Kaya masakit talaga siya, kaya kailangan huwag mo nang pwersahin kasi yung mapupwersa kasi yan eh. Gawa ng dyan yung pwersa natin. Pag ganun. Kaya ayun, hindi muna tayo mag-workout ngayon. Pagkatapos na lang yung turok natin, saka tayo magpapasexy. Yan ang goal ko itong 2024, ang mag-workout para sa tummy ko, tsaka para sa arms ko. Gusto kong matighten itong mga braso-braso ko, tsaka yung tiyan ko. Yun lang naman kasi ang problema ko eh. The rest naman okay, kahit malaki ang legs ko, okay lang yun. Basta yung dito lang at tsaka yung sa tiyan ko ang medyo mawala. Ayun, para proportion na. Diba? Malaki ang ating hinaharap, tapos magpapalaki tayo ng puwet, yun. Para tayo mag-proportion na, diba? Hayaan nyo kasi iba-vlog ko naman yun eh. Pag ako nag-exercise, bibidyo ko na lang. Magsusuot na lang tayo ng hindi masyadong kita ang ating cleavage kasi baka may mga nanonood dyan na mga alam nyo na.
Actually, wala namang masama sa pagpapakita ng ganyan kasi yung mga artista nga halos na mga nakabra na eh. Pero dahil ordinaryong tao lang tayo, kaya kailangan nakatago pa rin. Pero para sa akin, hindi, ano naman, kung maganda naman ang cleavage mo, di ba? Hindi naman ibig sabihin nagpapakita ka ng gano'n eh, gusto mo mabastos o bastos ka na. Hindi siguro ko inaano mo lang yung sarili mo na ako to eh. Parang meron naman akong ipapakita, why not, di ba? Lalo kung makinis naman ang ano mo. Sa akin kasi kahit naman papaano eh, makinis sa mga dito-dito ko, mga balat-balat ko na yan. Kasi medyo maarte nga tayo, hindi nga ako naglalabas ng bahay eh. Oo, morena ako doon sa labas na ano, pero ang kaloob-looban niyan ay maputi po yan kasi hindi naman basta, hindi ko lang explain. At saka, ano naman, di ba? Kung may cleavage ka at may ipapakita ka namang may ano sa katawan mo, bakit hindi? Kaya nga ako gusto kong i-improve yung tiyan ko kasi pag na-improve ko yung tiyan ko, o di kung gusto kong mag-crop top, crop top, makaka-crop top ako. Pero depende yun ha, hindi ko sinabi na lahat magka-crop top. Ang nagka-crop top, yung flat yung tiyan, maganda yung tiyan. Kaya nga ayun ang goal natin. Ang magpaliit ng tiyan, magpaliit ng braso, para masuot natin yung gusto nating isuot, di ba? Ako kasi mga kabibilab, wala akong pakialam sa mga conservative dyan, bahala kayo sa buhay nyo kasi katawan naman namin to, ano naman kung ano. Tsaka single naman ako, wala naman magbabawal sa akin, ano naman.